Good morning, guys! Welcome back to my channel. Ang content natin, si Rheina po, in-interview po siya ni Kuya Val Santos Matubang. Yehe! Ang galing naman sa aming Bebe Rheina. Kitang-kita natin, guys, na si Rheina. Grabe na ang kagalingan. Thank you, thank you, thank you, Mama Ruda. At imbitado pa si Rheina, guys. Imbitado pa si Rheina kang Kuya Val sa Christmas party nila ngayong December 16. Pa-attend niya si Rheina, guys, dahil po bibilhan niya ng regalo. Bilib ko ni Rheina, guys. Ayun na, umupo na si Rheina, guys. Umpisahan na niya ang pag-interview ni Kuya Val. Pero sa ngayon po, ayan, in-interview siya dyan kung ano, marunong na ba siyang kumanta, matalino ba siya, perfect ba siya lagi sa school. Grabe, guys, grabe ang interview ni Kuya Val. Sagot niyan lahat ni Rheina, guys. Tingnan mo naman si Rheina, guys. Tingnan mo natin sa personal, oh. Grabe, guys, no. Dili na talaga siya. Uy, dili na gid siya kagaya noon, guys. Mahiyain na talaga ngayon si Rheina, guys. Pakakantahin siya ni Kuya Val dyan, ayaw siyang kumanta. Pasasayawin siya dyan kasi marunong na siyang sumayaw. Ayaw din niyang sumayaw. Noon, guys, pag pasasayawin niya, naku, dire-diretso na sayaw, di ba, guys? Grabe, talagang malaki nang talagang improvement ni Rheina. Naku, mga Karinas, masaya na tayo sa ating Bebe Rheina. Tingnan mo, guys. Abangan natin, guys, ngayong December 16. Makita natin si Rheina sa Christmas party ni Kuya Val. Ito po interview to ni Kuya Val. Ayan, para makita lang natin ang iyang latest na Rheina, guys. Ayan, maayos na talaga siya, guys. Ito po ang iyang latest video. Kasi nagpunta siya dyan kay Kuya Val kasi mayroon siyang pasalubong. Mayroon siyang pasalubong kang Kuya Val, chocolate at saka kape. Yung gipang promote ni Mama Ruda nga kape. Yehe, pag makalugar ako dyan eh, pag may time, Mama Ruda, bibili ako sa inyo ng kape. Pero sa ngayon po, wala pa akong pera. Yehe. Ayun na po si Rheina, guys. Ang ganda ni Rheina, guys. Ano, tingnan mo, guys. Oh, nakaayos siya, guys. Yung ayos sa buhok niya, okay kay bagay sa kanya, guys. Tingnan mo. Latest to ni Rheina, guys. Kaya sunod-sunod na mga latest video, mga latest na Rheina, guys. Masaya na tayo kasi makita, kitang-kita na natin yung maayos na talaga si Rheina. Ang unang kalingap, ang unang kalingap sa mga kalingap, si Rheina. Grabe, sa tingnan mo, guys, so ganda, guys, no.
Ayan, ang ganda naman guys ni Rheina. Talaga to guys. Abangan natin ngayong December guys, ngayong December 16. Kasi po, imbitado si Rheina ni Kuya Val. Love talaga ni Kuya Val si Rheina. Kasi yan ang unang-una nilang sa mga angels. Unang-unang kalingap. Yehey! Ang galing naman ni Rheina guys, ano? Sana po masaya si Rheina ngayon. Ano, ngayong December 16, nagbababay siya. Nag-hi siya. Magaling na si Rheina, guys. Magaling na. Happy day, Rheina. Yehey! Ang saya namin, Rheina, nga nakita kang nakaganyan. Magaling na. Magaling na magaling na talaga si Rheina. Mas lalo tayong masaya, guys, no? Nga ang dati niyang kuya nga si Ido. Bumabalik sa kanya ng isang kuya. Di ba, guys? Hindi naman natin ihangad na makipag-boyfriend niya, no? Hindi pa yan gagaling. Siya na ang magdidesisyon yan sa mga bagay na yan pag lubusan siyang gumaling. Hindi natin alam kung magustuhan ba niya si Ido. Pag siya na lubusang gumaling, guys. Di ba, guys? Yan na po, guys. Oh. Ang ganda. Gagawa naman ako dito ng video nga yan. Yan nga picture na yan. Ang ganda naman sa aming baby Rheina, oh. Tingnan mo guys, ano. Latest video to guys ni Rheina. Ang galing. Iyan. Dito na lang po guys. Thank you po for watching and don't forget to subscribe my channel guys. Hello po. Bye bye po. To God be the glory.